Ikadalawampung kabanata, Ang Pulong sa Tribunal. Mga tauhang nabanggit sa kabanata. Talasalitaan. Mapapala, matatamo, mapakikinabangan. Mapusok, padalos-dalos. Panugis, panlaban, pampuksa. Pagtitibayin, sasang-ayunan, aaprobahan. Iminungkahi, ipinahayag. Silyon, silyang may patungan ng mga braso. Kabesa, pinuno, kapitan. Panukala, suhestyon. Tribunal, isang lugar o pook na pinagpupulungan. Isang pagpupulong ang ginanap sa Tribunal ng Bayan, isang lugar kung saan madalas magtipon ang mga makapangyarihang tao. Dumating sina Crisostomo at ang guro habang nagsisimula na ang pulong. Dalawang grupo ang namayani sa pagpupulong. Ang unang grupo ay binubuo ng mga konserbatibo na kinabibilangan ng matatandang pinamumunuan ng kabesa. Samantala, ang pangalawang grupo ay kinabibilangan ng mga kabataan sa pangunguna ni Don Filipo. Labing isang araw na lamang bago ang piyesta, kaya tinuligsa ni Don Filipo ang kapitan at tinyente mayor dahil wala pa silang malinaw na plano para sa selebrasyon. Samantala, sinamantala naman ng ilang mamamayan ang pagpupulong upang maghayag ng kanilang mga opinyon kahit wala itong kabuluhan. Isa na rito si Kapitan Basilio na minsang nakalaban ni Don Rafael. Naunang magbigay ng mungkahi ang grupo ng kabataan. Naipresenta ni Don Filipo ang kanilang mga panukala at ang kaukulang gastusin. Nais nilang magkaroon ng isang linggong pagtatanghal ng komedya, magtayo ng isang malaking tanghalan sa liwasang bayan, at gumamit ng mga paputok upang gawing mas masaya ang pagdiriwang. Ayon sa kanyang kalkulasyon, aabot sa isang libo at apat na raan ang gastos sa pagtatanghal ng komedya dahil dalawandaan ang bayad sa bawat gabi sa loob ng pitong araw. Dagdag pa rito, anim na daang piso ang halaga ng pagtatayo ng tanghalan at isang libong piso naman ang ilalaan para sa mga paputok. Dahil sa laki ng halagang ito, binatikos siya ng ilang dumalo sa pagpupulong kaya't napilitan siyang bawiin ang kanyang mungkahi. Sunod namang nagbigay ng suhestyon ang grupo ng matatanda. Ayon sa kanila, hindi kailangang gumastos ng malaki sa piyesta. Hindi na rin umano kinakailangan ang mga paputok. Sa halip, ang mga mamamayan mismo ng San Diego ang magpapalabas ng komedya na may temang nagpapakita ng kanilang sariling pag-uugali upang mawala ang mga kapintasan. Gayunpaman, nauwi sa wala ang mga mungkahi ng parehong grupo. Ipinahayag kasi ng kapitan na nakapagdesisyon na pala ang kura ukol sa magiging programa ng piyesta. Ayon sa kanya, magkakaroon daw ng anim na prosesyon, tatlong misa mayor, tatlong sermon, at isang pagtatanghal ng komedya.